Mula sa Far East Broadcasting Company, Philippines, narito ang isang programang tatalakay sa iba't ibang kaisipan ugnay sa ating kultura at mga kaganapan na ang magbigay ng liwanag sa usapin ng wastong katuruan at kaugalian. Kamalayan, kasama si Pastor Jebo Banzuelo.
Isang mapagpala at mabiyayang araw, mga kapatid. Ito po ang inyong lingkod, Pastor Jebo Banzuelo, at kayo po ay nakikinig sa programang Kamalayan. At patuloy po nating uh, pinagpapasalamat ang ating mga tagapakinig na kasama natin sa iba't ibang bahagi ng Pilipinas, iba't ibang oras po yan. At syempre ang ating mga kasama sa ibang bansa na sumasabay sa pag-aaral o kaya sumusubaybay at their convenient time gamit naman po ang internet. Ano po? Maraming maraming salamat. At pagbati po especially sa mga listeners natin sa Correctional Institute for Women. Maraming salamat po sa inyong uh, pagsama din sa ating pag-aaral. Pag-uusapan po natin ngayon ang problema. No? Alam ko po na marami tayong problema pero hindi ko po balak dagdagan pa ang inyong problema, pero mahalagang pag-usapan ang tungkol sa problema dahil kung tutuusin, uh, sabi nga, hindi lahat ng taong merong problema ay problemado. Di ho ba totoo yan eh? May mga tao po na kaya sila namomroblema, sadyang sila po ay mahilig mag-alala o mag-worry. Kaya yung hindi naman pinoproblema, ay nagiging problema. Kaya pamisan po mapapansin mo, para bang yung laki ng problema ay hindi palaging uh, proportionate doon sa epekto ng problema. May mga taong malaki ang problema pero parang wala lang, di ho ba? Hindi naman sa magagaling mag-deny, kundi dahil meron silang malalim na pananampalataya at pagtitiwala sa Panginoon. May mga tao naman na meron lang mabalitaan, halimbawa, mabasa sa internet, hindi pa nga verified kung totoo o hindi, mangyayari ba o hindi. Nako, eh minsan eh, yun na ho ang uh, nagiging uh, tuon at uh, nagkakalat pa ng mga bagay na ikatatakot ng iba. Kaya sa Bible makikita niyo po, hindi ba, nung uh, pinadala po ang labing dalawang espiya para silipin yung Promised Land. This was in the Old Testament. Nasa wilderness po sila bago pasukin yung Promised Land. Alam nyo, ang kaganapan ho doon, ang purpose ay para i-check, i-verify kung yung lupa nga ay umaayon sa description ng ating Panginoon. At ang sabi ng Panginoon, it is a land flowing with milk and honey. In other words, sagana. So ang purpose po ng labing dalawang espiya ay hindi gumawa ng kanilang strategy, hindi gumawa ng kanilang conclusion, hindi i-interpret yung situation, hindi magbigay ng opinion. Ang purpose po nila is to go and check and verify kung ano yung description ng Panginoon, yun nga ba yung makikita doon sa Promised Land. And true enough, yun nga. Kaya lang, mapapansin nyo po, nahati yung uh, uh, grupo, yung labing dalawa, nahati po sa dalawa dahil yung kalahati, yung dalawa ay merong pananampalataya. Kaya ang sabi nila, kung ano yung sinabi ng Panginoon, eh yun nga ang ating nakita. Kaya confirmation yan na lusubin na ito. Yung sampu, dahil ang kanila pong uh, naging uh, response ay tingnan ang sitwasyon through the lens of fear, kaya ang sabi nila, eh totoo, ang lupain nga ay sagana, kaya lang ang mga taong nakatira doon ay kay lalaki at hindi natin sila kaya. So pansinin niyo po kung ano yung pagtingin nila, umapekto po dun sa kanilang interpretasyon sa sitwasyon. Kaya ano nangyari? Uh, kung babasahin niyo yung account, hindi lang sa natakot po sila, nagkalat pa sila at nagsiwalat ng takot at marami pa ang nahawa sa kanilang worry o sa kanilang fear. Ganyan po ang nature ng fear, di ba? Nakakahawa eh. Kaya paminsan magandang tanungin ang sarili, uh, una, tama ba yung impormasyon? Pangalawa, um, accurate ba yung pagkaka-relay ng information? Kasi minsan ho, may dagdag ng interpretasyon, kaya yung hindi dapat isipin o problemahin, pinoproblema. Eh, kaya mapapansin mo, may mga tao na pag ang lens ng pagtingin sa sitwasyon ay yung lens po ng fear, eh yung problema ho na ma-magnify, eh, lumalaki. Samantalang kung ang lens na ginamit is the lens of faith, yung problema lumiliit. Alam niyo kung bakit? Yung lens of fear magnifies the situation. The lens of faith magnifies God. Sa madaling sabi, sa mga taong natatakot, kaya po gano'n ang kanilang reaksyon, dahil pinalalaki nila yung problema. Mas pinalalaki mo yung problema, lumiliit ang tingin mo sa Diyos. Now, the opposite is also true. Pagka po malaki ang tingin mo sa Diyos, lumiliit ang tingin mo sa problema. Many times, makikita natin sa Bible yan, hindi ba? Uh, si Goliath, nung nilabanan po ni David, if you remember, uh, maganda ho yung sinabi ng isang author dyan eh. Um, if you remember, ang laki-laki nitong si Goliath, yung kanyang armor pa lang, yung kanyang weaponry, eh halos kasimbigat na ng isang, uh, isang tao, ganun kalaki, no? At ganun kalakas. Uh, kaya nga, yung mga Israelite soldiers na trained sa warfare, ayaw siyang labanan kasi talagang uh, hindi mo basta-basta lalabanan ito. Maganda yung sinabi ng isang author. Ang sabi niya, when the army of Israel saw Goliath, they said, he is too big, we cannot defeat him. Masyado malaki, di natin kaya.
Samantalang si David, because he had faith in God, nung makita niya si Goliath, ang kanya daw uh, interpretation or tingin sa sitwasyon, he is too big, it is impossible for me to miss him. Kumbaga, eh, ang nakita niya, malaki yung aking Diyos, malaki itong si Goliath, sa laki ni Goliath, eh hindi pwedeng di patamaan yan dahil ang Diyos ko ang aking kasama at magbibigay ng tagumpay. Kakaiba, no? Kaya tayo rin ho, ganun eh. May mga bagay na, okay, problema nating lahat, pero bakit yung iba, problemado, yung iba naman, kalmado? O maaaring ang reason po doon ay dahil yung iba, they try to look at the situation through the lens of fear. Yung iba naman, they look at the situation through the lens of faith. Isa pa pong bagay na mapapansin natin, yung maturity ay merong, merong pong uh, epekto sa perception o pagtingin natin sa sitwasyon at saka sa response, no? Paano tayo tutugon sa sitwasyon. Unahin natin yung isa. Yung perception po natin ng problema, may epekto dyan siyempre yung ating uh, spiritual maturity. Sa isang taong may pananampalataya at nagtitiwala sa Diyos, eh alam niya ang magagawa ng Diyos at alam niya na sa atin maaaring malaki yung problema pero sa Panginoon ay hindi. Kaya nga, if you remember si Joshua, di ba? Ang sabi ng Panginoon sa kanya, do not be afraid or discouraged, no? Uh, lusubin niyo. Uh, pansinin niyo, ang, ang hamon ng Panginoon sa kanya is to remain true to the Word, no? Meditate on it day and night. In other words, uh, ang tingnan mo kung sino ang Diyos mo. Unawain, kilalanin mo kung sino ang Panginoon mo. Dahil ang iyong pagkakilala sa Kanya, ang relasyong iyan sa Kanya, ang magbibigay sa iyo ng katatagan para ma-implement mo ang kalooban niya. So yung perception po natin is also shaped by our spiritual maturity. Kaya yung mga taong pinangingibabawan ng takot, sila po yung mga taong kadalasan walang lumalagong relasyon sa Panginoon. Yung pangalawa po, yung response. No? Paano ba tayo tumutugon sa sitwasyon? Di ho ba mapapansin nyo na kadalasan ang tao, mali-mali eh, yung response natin sa sitwasyon. Kasi nga, may mga tao na dahil hindi naman ganun kakilala ang Diyos, ayaw pagtiwalaan ng Diyos, yung kanilang reaksyon eh nagpapalala sa halip na maglapit sa kanila sa Diyos, nagpapalala doon sa sitwasyon, sa paanong paraan. O di ba may mga tao na pag nagkaproblema, kung ano-anong bisyo ang pinupuntahan, o kaya ay papasok sa mga uh, transaksyon, koneksyon na merong kapalit, o kaya ay hindi naman talaga solusyon. Kumbaga, dinedelay mo lang yung problema, dinadagdagan mo pa yung problema. So yung perception and response natin is shaped by maturity. Kaya kung mapapansin mo rin, May mga problema po na very common naman nating nararanasan. Kaya lang dahil matagal na nga nating kinakaharap, it's no longer a problem because we know how to operate despite the presence of these problems. Di ba? Halimbawa, sa isang pamilya na sakto-sakto lang ang pangangailangan, eh alam naman nila may darating na bayarin, may darating na ganito, pero dahil basically they experience it almost every time, bagamat nandyan ang problema, uh, panatag sila that uh, the provisions will come. Pero may mga tao naman na sa sobrang kapit naman sa pera, sa sobrang uh, mahilig mag-alala, kahit po sobra-sobra na yung kanilang tinatangkilik, eh problemadong problemado pa rin. Ito nga yung mga worriers, di ba? Kaya pag binasa mo yung Matthew six, eh sinasabi ron, yung pag-alala natin, hindi naman nakakadagdag sa solusyon. Hindi naman nagpapahaba ng buhay. Ang totoo nga, baka nga mas lalo pang umiksi ang buhay. Kakaisip sa mga problema, di ba? Nai-stress tayo. Eh, paminsan nga, unnecessary stress. Ang isa pang bagay po na mapapansin natin, madalas makalimutan ng tao na may hangganan tayo. Ang ibig sabihin po nito, yung problemang pinagdadaanan natin, hindi dapat lahat ay akuin natin na para bang tayo lang ang solusyon. At may mga bagay na hindi pa dumarating na hindi rin dapat masyadong pag-isipan dahil may mga times po nakakalimutan natin na meron tayong limit eh, di ba? At pagka yung limit na yon ay nalampasan natin, ang mangyayari po, makakasama na dahil yung judgment natin impaired, yung pagkilos natin apektado, yung paggawa natin apektado, even yung relationship. Kaya minsan ho, pag problemado ka sa pinansyal, nagkakaroon ng anak na problema, ano po yung problema? Yung relationships. Bakit? Kasi sa sobrang problemado ka sa finances, minsan po aburido ka na, hindi na maganda yung pakikitungo, galit ka lagi, o kaya naman po ay uh, hindi ka mag-function ng tama. So it makes all the other uh, relationships in your life unhealthy. So nagsimula sa isang problema, nadagdagan, di ho ba? Ngayon, pagka unhealthy yung mga relationships na yan, minsan nanganganak na naman ng isa pang problema. So mapapansin mo, talagang yung, yung pagrespeto sa ating limit, napakahalaga eh. Ang sabi sa Matthew six thirty-four, kaya huwag ninyong alalahanin ang mangyayari bukas. Bukas nyo na lamang harapin ang mga nakatakdang kabalisahan nito. Sapat na ang mga kabalisahan ng bawat araw. Meron pong mga humaharap sa mga parating pa lang na problema because they are proactive. In other words, uh, hindi naman po dahil sa mahilig sila mag-alala, kundi gusto lang nilang i-prepare ang sarili nila pag dumating na nga aktwal yung problema. Di ho ba? Wala namang masama dyan, mainam pa nga yan. Halimbawa, Kung alam mong uh, medyo bahain sa inyong lugar, what uh, preparations do you need to make? Lalo na sa ilang panahon, darating na ang tag-ulan. O kaya halimbawa, alam mo na na ang inyong lugar ay uh, uh, maaaring masyadong dikit-dikit ang mga bahay, mapapaisip ka na lang paano pag nagkasunog, saan dadaan, yung mga ganun ba? Ibig sabihin, hindi mo naman yan iniisip, kinoconsider, pa for the sake lang na isipin at problemahin. Iniisip mo ito dahil gusto mo na hindi pa man dumarating yung problema, eh nauumpisahan mo na yung solusyon. As I said, hindi naman po masama yung ganitong pagiging proactive. Kaya lang, may mga pagkakataon po na hindi pagiging proactive ang dahilan kung bakit masyadong pinoproblema ang hinaharap. May mga tao talagang napakahilig lang talagang mag-alala. Di ho ba? Kasi nga, yung source of security nila, yung kanilang pera, yung kanilang kalusugan, kalakasan, yung kaya nila, connection nila, at dahil po dyan, pagka nawala o naantala ang isa man sa mga bagay na yan, masyado na tayong apektado. Tandaan nyo, may limit tayo. So kinakailangan stretch natin yung limit, palaguin natin ang ating sarili. Importante yun eh. Naalala ko yung sinabi ng isang author, ano? Sabi niya, it's either you are too blessed to be stressed or too stressed to be blessed. Di ho ba? Paano yon? Uh, job promotion, uh, blessing or stress? Well, sabihin ng iba, eh, stress yan. Dadagdagan ka na naman ng trabaho. Pag-aaralan mo na naman kung paano. Yung kinasanayan mo na. Magkakaroon na naman ng bagong changes na mag-a-adjust ka na naman. So para sa iba, sa halip na ikagalak yung pagpapala, nagiging reason for stress. Di ba? Ang mga anak ay pagpapala, pero syempre kung hindi mo naman alam i-manage, nagiging stressful para sa'yo. Um, parang isang negosyante daw, ano? Merong isang negosyante na ang pangarap niya lumaki yung business. Eh kaso lang, sa ngayon, sari-sari store pa lang, eh puro stress na. Hindi na magkaroon ng tamang inventaryo, daming lugi, hindi ma-manage ng tama. Eh, in other words, papangarapin mo na lumawak, lumaki yung iyong negosyo. Eh sa kasalukuyan pa lang, wala na eh. Guhong-guho ka na pagdating sa pag-manage. Paano pa dadagdagan? Di ho ba? So paminsan, di natin naiisip, di natin nakikita na pag wala na sa kapasidad natin ang isang bagay, sa halip na makita natin yan as a blessing, it will be treated and perceived as stress. Ang tingin mo ngayon dyan, stress na. Bakit? Eh, hindi mo kaya eh. Kaya paminsan po, ito yung dapat bantayan eh. Dahil may mga pagkakataon talaga na hindi natin uh, isinasaalang-alang yung limitation. Di ba parang sasakyan nga eh. Pag nakita mo nang wala ng gasolina, ipipilit mo pa ba? Siyempre, alam mo, dapat pakargahan. Pag nakita mo nag-overheat, pipilitin mo pa ba? Siyempre hindi, dahil alam mo masisira. Eh minsan, conscious tayo sa ilang mga material na bagay na pwede namang palitan. Samantalang sa buhay natin, hindi tayo aware o conscious dyan. Kailangan alam natin yan. At kailangan din, alam din natin kung paano palaguin ang ating sarili sa mga aspetong yan. Alam nyo, yung term na unnecessary stress, totoo may mga ganun eh. No? Ano po yun? Uh, may mga tao ho na yung hindi dapat problemahin, pinoproblema. Yung hindi naman sila ang solusyon, pinoproblema. May mga tao po na hindi pa nga problema, pinoproblema na. At may mga tao din na pati yung problema ng iba, pinanghihimasukan. So, ang daming mga unnecessary stress. Now, bawat isa sa mga ito na pinanghimasukan, pinakialaman, ang mga ito siyempre aapekto sa iyo eh. May mga kilala nga po tayo na mga professional counselors. At sila talaga, alam mo, saludo tayo sa kanila kasi sila yung mga aware na, yes, papasok ako sa mundo ng mga taong may problema. It can be very challenging in a way na yung kanilang pinagdadaanan ay mapa- mararanasan mo, makakaapekto sa iyo in some ways. So, ibig sabihin, kung hindi sila magiging mindful ng kanilang limitations, may sarili silang problema, tapos yung problema ng iba, pinoproblema mo pa kasi yan ang nature ng kanilang work or ministry, di ho ba? Kaya mas aware sila sa mga bagay na ito. Ngayon tayo rin, kailangan nating pag-isipan, ilan ba sa mga stress ko ang hindi naman dapat nasa buhay ko? Di ba? Ano yung mga unnecessary stress? Naku, maniwala kayo, <laughs> meron ako aklat na nabasa. Eh yung iba, pati yung, pati yung love life ng mga artista, yung mga chismis sa buhay nila, pati yung mga personal na detalye ng kanilang mga pinagdadaanan, naku, pinag-aawayan pa. Pati yun, pinakikialaman, yung mga, yung mga, eto nga, di ba, katatapos lang ng, ng eleksyon. Naku, eh, minsan ho, eh, away kayo ng away dahil sa sinong kandidato ang papaboran, sino ang papanigan, sino ipagtatanggol, sino ipaglalaban, sino yung pinag-aawayan. Tapos makikita mo na lang na yung dating uh, ibinibida mo, yung dating pinagtatanggol mo, yung dating naging sanhi ng kung ano-anong away na napasok mo, abay, uh, yung dating kaaway, kasundo na. Eh, ikaw ngayon, yung inaway mo dahil sa kanya, kaaway mo pa rin at baka nadagdagan pa, di ba? Yung mga ganon. Bakit, bakit natin gagawin sa sarili natin ang mga bagay na ito? Samantalang kailangan nating protektahan ang sarili natin at uh, sabi nga, may sapat na stress eh, may sapat na problema ang bawat araw. At kailangan natin consider na ayaw naman natin na yung araw-araw nakafocus na lang sa problem solving. May author na nagsabi, no, nakalimutan ko sino, sabi niya, paminsan daw nangyayari sa atin, Dahil hindi tayo lumalago at lumalapit sa Diyos, ito daw yung consequence ng ano eh, hindi paglago at pagsangguni. Gagawa ka ng aksyon, nalilikha ng problema. Later on, yung oras at panahon mo, gagamitin mo to try to solve the problem that you created. Na-imagine mo yon? Dati naubos ang oras mo para gumawa ng problema. Ngayon naman, uubusin mo yung oras mo para subukang isolve yung problemang nagawa mo. Eh, ang mangyayari sa buhay natin ay gagawa ng problema, isosolve ang problema, then we have no more time for what is truly essential. Kaya talagang dapat harapin tong issue na ito dahil ang reality, mga kapatid, hindi pwedeng pabayaan to. Kailangan pag-isipan, pagtuunan, maunawaan, paano natin i-deal. Kaya ang challenge po dito ay ito, itong mga dapat, uh, mga key takeaways natin. Number one, you must know your limits. Dapat alam mo, uh, kahit sabihin mo pa na may mga bagay na dapat bigyan ng atensyon, sabi nga, if you are not in the right condition to solve it or to face it, then make sure you know your limitations. Kasi may mga times po na ikaw talaga yung dapat mag-solve, pero kung wala ka naman sa tamang kalagayan, eh hindi pwedeng ikaw pa rin. Dahil pag pinilit mo yan, makakasama. You will create more problems. Halimbawa, parang kunwari may sakit ka, tapos eh pinilit mo pa na ikaw pa rin gagawa ng mga bagay na hindi naman uh, dapat uh, uh, pagtuunan sa kasalukuyan, bandang huli, makakasama eh. Pangalawa, hindi lamang yung limitations, we must identify, no? Ano po yung mga unnecessary stress sa buhay natin, di ba? Uh, ibig sabihin, ilagyan naman natin ng, ng hangganan. Baka mamaya yung major issues na dapat mong pagtuunan dahil related sa'yo, ibig sabihin ugnay sa'yo. Samantalang yung mga minor issues na hindi mo naman personal na problema, eh doon ka na-absorb. Di ba? Panay social media, panay galit sa kung sinong politiko, kung sinong uh, binabash doon sa internet. Eh, ano bang epekto niyan sa buhay mo pagka yan ang pinagtuunan? So, kailangan nating ma-identify ano ba itong mga unnecessary stress na ito? Because the more you focus on the unnecessary stress, you don't have time, strength, and energy to focus on the real stress. Okay? Ano pa? Ito pa po, napakahalaga. Uh, kailangan ho natin ng lumalagong ugnayan sa Panginoon. Definitely, no? Uh, hindi natin hinuhuli ito. Ito po ang pinakamahalaga. Ngayon, kaya ko sinasabi yan, kasi nga paminsan, galaw tayo ng galaw sa sariling karunungan, sariling diskarte, at ano nangyari sa buhay natin. Yun nga sinasabi natin na vicious cycle. Gagawa ng problema, susolusyonan ng problema, para bang naubos na yung kalahati ng buhay mo sa paggawa, pag, pag-solve sa mga problema. Ikaw yung gumawa, ikaw rin yung nagsosolve. Bandang huli, Para bang doon na lang umikot, yun na nagde-define sa buhay mo. Eh, kinreate po tayo for better things. At hindi tayo dapat matali sa mga bagay na walang kabagay-bagay. Kaya kailangan nating maunawaan anong kalooban ng Panginoon. How can we be good stewards of time, talents, and treasures? Always seek the will of God. Sabi nga sa Proverbs three, five to seven, trust in the Lord with all your heart. Lean not on your own understanding. In all your ways, acknowledge Him, and He will crown your efforts with success. Nawa po'y naging pagpapala ang ating pag-aaral na ito. Ito po ang inyong lingkod, Pastor Jebo Banzuelo, pansamantalang nagpapaalam at nagpapaalala sa bawat isa na ang buhay na ginagamit ng husto at wasto ay walang pagsisisi pagdating sa dulo. God bless po sa inyong lahat.
Iyong napakinggan ang Kamalayan. Para sa iyong mga tanong, komento at suhestyon, mangyaring bumisita sa ating Facebook fanpage, Kamalayan F E B C, o mag-email sa kamalayan at d z a s dot f e b c dot p h.